Coach, mitawe?
May nagagalaw-galaw mga karabas.
Ito, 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 meron.
Uy, na!
Iyon?
Yan o, bibitik.
Uy.
Binamano.
Mga kaharabas, tapos lang naman kumain, mahirap mag-upo. Ang sobrang sa busog.
Ano?
Kaya tayo-tayo muna tayo.
Oh.
Uy, lapit na.
Oh.
Uy!
Kain man.
Kain man.
Ayan.
Uy!
Patay naman. Oh, patay ang nagdawi.
Ah, patay na naman. Ganito ang umpisa na yung kanina yung mga karabas.
Ah, ganyan.
Umpisa sa maliliit.
Hmm. Hmm. Hindi man yung Brad yung ano ng ano, gasot?
Hindi yan. Hey, ano?
P C, anong lagay?
Wait ah.
Bakal na pala to.
Bakal?
Oh.
Ay, para.
Kaya pala hindi makahuli.
Ay, hindi ta... Kaya pala hindi makahuli, bakal na.
Yan yan.
Oh, pinaikot-ikot ah, parang turumpo ah.
Hindi, ikot-ikot nga.
Ah, bo. Yun.
Ito mahirap pag wala sibig eh.
Yun.
Pero yun na. Yun na, nagrambula na.
Yun na.
Uy, buti nakisama.
Oo, dali na yan.
Ka. Uy, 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 uy.
Uy!
Uy, dandan lang.
Uy!
Thanks.
Huwag mong anin, pirsahin.
Thanks. Huwag mong labanan. Uminaan ka lang.
Hinaan ka lang.
Ayoko lang.
Kung lumabas siya, magtakbo ka.
Sabay salita yan na. Ganyan talaga ang bida. <laughs>
Bida na naman si P J.
Nung una na, bugbog kayo, hindi na bugbog.
Peng, rinig mo? Peng, ano sabi niya?
Uy, may dawi rin, may dawi rin sila.
Dami rin, dami.
Dawi rin.
Ayaw palugi. Uy! Uy! Laban-laban din.
Ano ba guys? Uy, pamuti. <laughs> Pain. Uy, bugso.
Ay, dugso naman!
Laki.
Uy!
Man!
Yun. Yun.
Mga harabas! Nagpurma na eh!
Para wala patabi.
Gutom, gutom na gutom. Lulok talaga eh. I-area ko na itong akin, Brad. <laughs> Baka sakali.
Talaga?
Yan, yan. Ay.
Pan, zero. Mga harabas! Uy!
Oh. <laughs>
Oo.
Yun, mga harabas.
Nakadawi naman si Boy Pitik.
Gawin na tayo.
Tibay.
Pero medyo maliit.
Tibay.
Medyo maliit lang.
Dawi na naman.
Tawi na naman.
Oh!
Uy!
Wow!
Labas ang tungol.
Hoy!
<laughs>
<laughs>
Pengs, sarap pa dito, Pengs. Para makita kagwapuhan mo.
Ay, dalawa?
Uy, dalawa.
Tibay!
Dalawang dulawan.
Wala, wala to.
Grabe, trata ay.
Oh. <laughs>
Lumig. Oh, mga karabas.
Yan, yan, harap ka dito.
Parang mang, parang mangga.
Wala, sana wala ba kayong mga kamay dyan? <laughs>
Huh. Pa-shout out naman dyan, mga karabas.
Shout naman yan si Boy Cute. Yung taga riyan ng angklat, taga-Batak. <laughs>
Shout out na?
Shout out naman dyan sa katabi.
Na walang huli.
Ha?
Aray! Mga karabas.
Ano, dalawa na naman! <laughs> Tibay talaga.
Oh, tigdalawa man.
Ah, tagdalaw.
Parang mangga.
<laughs> Tibay. Parang wala kang kasama, ha?
Anong luto yan bukas, Pengs?
Mga karabas, para walang katabi.
Parang wala kang kasama, ha? Guys, parang wala kang kasama.
Ha? Meron, tulog na.
<laughs> Eh? Ay, tulog na nga.
Oo.
Oo. <laughs>
Sige, tigbakin kita maya dyan.
Tingnan ko daw sa akin, mga karabas. Isa, pain pa rin. Thank you, mga karabas. Nakadali na rin.
Nang burara.
Burara.
Burara na talaga.
Yun. Pwede na yan, mga karabas.
Anong luto yan bukas? Panarito?
Pa panarito ni Pangs G. Hindi na yata natamaan ang ko na yun ah. Hindi. Mm. Mm. Ciao. Thank you.
No. Akala ko, akala ko, listilupsin mo. <laughs> Ipan mo lang pala.
Sabi naman.
Dami na naman. Ba, nakakarami ka na ah. Harap ka kasi dito, hindi makita ang ano mo, mukha mo. Yan.
Galiba kasi ang bata ko eh. Mga karabas eh.
Oo.
Abo! Pang, pang prito mga karabas.
Ha, alam mo ikaw lang ha.
Oh!
Ah, meron ka rin dyan?
Gra!
Pampan na rito.
Palaki ng palaki mga karabas.
Uy, malaki na.
Palaki ng palaki na.
Ay, bakit? Uy. Ikaw.
Dawi na naman mga karabas.
Ito, paglaglag kawil, pagbata kawil din.
<laughs> Ah,
Paglaglag kawil, pagbata kawil. Wala gid kasama.
parang unahan at tulihan naman ang nag ano ngayon ah.
Uy!
Ano yan?
Ano yan?
Pura man.
Puro man nahuli mo.
Bahura man yan.
Balik natin. Tapos nandamay pa ng ibang ano. Kawil.
Parang parang akin yon.
Di ba?
Akin.
Yeah. Ay. Wah, ayos. Uy, dulawan naman yan.
Karabas oh. Palaki ng palaki yung dawi mga karabas. Kanina maliit eh.
Dulawan. Dulawan. Yun. Parang unahan yata ang nag-ano ngayon ah.
Ha?
Wagi.
Nagwawagi ah.
Oh, dami na mga karabas oh, mga dilaw. Hmm?
Tingnan natin mga karabas kung may huli.
Parang meron eh.
Uy, wala man.
Oh.
Ayun.
Eh, wala mo yan, silay mo yan.
Anak ng silay.
Ang, ang silay. Meron na ito dito.
Ah, meron na?
Oh.
Ay, malaki mo na mata na silay yan.
Okay. Pang prito o pang sixty liters?
<laughs> Ang gulay.
Oh.
Ay, pang gulay.
Uy!
Ano yan?
Oh, lapo. Mga, ito mga karabas na tinatawag na senyorita. Na isda.
Hmm.
Lumaban na kay Peche yung <laughs> ang kawil niya. Nagiganti na. Oh.
Yun, lagot.
Ay, Pesh. <laughs>
Lagot.
Nagtama sa ano mo eh. Kala ko hinahila mo. Kaya tama tayo.
Eh, wala. Gabatak na kami. Yun. Ali naman si Boy Pitik.
Tingnan natin. Kaya higa-higa kasi ako. Na anuhan ako. Kala ko ginabatak na lang yung <laughs> kawil ko, ginahila. Wala, dinaway pala.
Brad.
Ano?
Meron? Saan?
Galawan?
Silalim?
Oo.
I itaas mo.
Okay. Okay.
Laki?
Oh.
Aroy!
Eh, dalawa pa.
Isa lang. Oh. Oh, sabit. Oh.
Yun.
Oh, lunok.
Lunok.
Gutom na gutom pala.
Ano pala yung Brad ang nahuli mo?
Ha?
Yung dugso na lalaki?
Ito?
Oh, may timan labi oh. Kargado sa bisyo.
Kailangan ko video.
Oh. Si sigarilyo pala yan. Oh, lunok.
Lunok?
Oh, dukutin mo naman eh, sasang.
Hasang na naman to.
Ha?
Hasang na naman.
Yun, lumabas na.
Yun. Oh, harabas. Oh.
Dami naman, Brad.
Ay, mga harabas, dawi na naman. Pero yung medyo maliit. Ang prito.
Pagkapitik-pitik mo, Brad.
Hmm?
Oh.
Sabi ko sa'yo, pamprito eh.
Oh, ano klase yan?
Dula Dulawan?
Hindi na batang pusa, no? Ay, hindi pala yun.
Hindi.
No, P J. Ay, natapos na rin P J.
Natapos na rin ako magkabit. Kaya hindi ko makita kasi yung kami karabas kawil.
But, wag mong uh, araspain. Oo, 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 oo. Ah, ah, abakada.
Dahan-dahan lang.
Dandan.
Yung ano yun, makukuha mo rin yan.
Oh. Oh. Oh, pira. Abante. Abante mo. Oh, neutral.
Hindi, wala ga ano.
Ay, hindi. Oh, hindi, eh, abante mo.
Wala ga laban kaya neutral.
Abante.
White.
Okay. Babae yan. Op, how, how.
Up, how?
Para, para.
How?
Try mo lang. Tukso yan.
Ha? Ano nga?
Op.
Dudugso yan. Dugso yan.
<laughs> Tandaan lang. Malapit na eh.
Ano yan? Pamsa yan.
Ha? Wala. Hindi mamsa yan.
Ang tapak.
Ha? Mas maganda.
Oh, yan na, yan na, yan na. Op, para, para.
Tapak? Oh, silay, silay.
Oh, silay.
Ah, silay na, silay.
Silay!
Oh, silay, silay.
Silay! Okay!
Oh, mga karabas, oh, silay.
Silay, silay!
Silay, silay. Silay.
Silay. Mga karabas. Eh, Tasmar.
Oh.
Baka makawala pa.
Ilalim mo lang, Brad.
Hindi, nakapitan ko sa ano.
Oh.
Ano yan? Ano kamay na yan, plastic?
Ano niya? Ang ginaromansa mo naman ang...
Baka makawala eh, kaya kinakapitan ko ng gusto.
Yun! Oh!
Galing talaga, brother.
Pwede ka.
Galing talaga ni... ni...
Pwede ka na mag-asawa ng dalawa.
Oh, Roger.
Uy!
Sure po, Jay.
<laughs> Rawas silay.
So, ang nagkamit si Boy Piket.
Ha ha.
Masilay.
Lastra na naman.
Ay!
Tara na naman!
Lagi na lang.
Go!
Parang flat na yan mga karabas yung gabi ko.
Ha?
Flat.
Flat?
Oh, unat.
Yun, meron naman ako.
Na?
Hinila naman bigla.
Oh!
Uy!
Uy, uy, ano yan?
Pamang
Siloy!
Ikaw mo yan.
<laughs> Siloy!
pamangkin ng silay.
Siloy!
Sila.
<laughs> Kurog-kurog ah. O baka sa taas ah, oh.
Siloy mga karabas!
<laughs> Nasabi ko sa iyo, Bunso, na doon ka lang muna sa bahay eh. Eh, ba't kasi nagala-gala ka pa eh? Ano nangyari sa'yo? Naku, naman.
Sabi ko huwag ka magalagala eh, mahuli ka eh.
Oh.
Saan kami?
Oh! Ay! Si Bunso na naman?
Bunso!
Para wala kang mga dalibar.
Saan si Tito? At si Tita? Munta ng birthday yan?
Nasa, nasa ilalim pa, nasa ilalim pa.
Nasa ilalim? Ay,
Ibaba niyo yung kamay niyo para...
ay, ay pauwi yun yun eh. Sino nga? Si Tita at saka si Tito.
Kaya, na.
Ha?
Maring taga pwesto mo sana kaya.
Ah, ah, sabi ni Miguel, narinig niya? Yung <laughs> taga-puwit.
Ano daw, ano daw, ano daw?
Yung taga-puwit, ano kaya, kamusta na kaya? May huli kaya yon?
Matutulog na! Matulog na lang daw ako, karabas. Sabi ni Pings J.
Siya ganun din. Sabi siya sa ka, kasama niya siya. Ay, silay na naman?
Ilay!
Oh.
Silay!
Oh.
Silay na naman!
Ikaw na lang palagi may silay, kami man wala gid.
Ariya, ariyahan nila <laughs> ano?
Aroy, pumula-pula naman ang silay. Ah, oh.
Silay talaga.
Oy, pamangkin man si silay.
Siloy.
<laughs> Miloy.
Ariyahan naman nila yan to. <laughs>
<laughs> Dami naman.
Ah, ano naman? Pang prito naman.
Shout out mo naman taga-A B C dyan.
<laughs>
<laughs> Oh.
Oh, grabe tag-ibig eh.
Ano yan? Gurabe? Grabe yung taga-A B C na to.
Huwag kayong ganyan, hoy. Oh, grabe naman ito talok to, lulukit.
Ay, taga-A B C pa.
Anong isda yan?
Palangka.
Ano?
<laughs>
Ano isda yan?
Yung ano magayong.
Minsan,
Butit, yung butete, dami tinik oh.
minsan, minsan na, minsan na lang matutukan ng kamera, hindi pa isda.
Ibalik mo.
Balik tayo.
Balik, balik.
Oh.
Ay, nako.
Ayun pa rin.
Pain pa rin.
Ayun sa likod kaya, kamusta?
Ah, galaw-galaw pa rin.
Parang, parang natulog yun ah. <laughs>
Naghihintay.
Ano nga? Umupo ng walang-wala, tumayong lulang-lula. <laughs>
Shout out naman dyan.
Shout out naman taga-A B C dyan.
<laughs>
Out kay Big Picnic sa taga ano?
Ano naman, ano naman? Oh, tayo na, tinagagan. <laughs>
Taga Patuan. Kay Coach. Sa kay Bagwis. Sa nasa Kaniling.
Yun na! Nakakanti na kami! Huh. Sa inyo, isang tama lang. Dito, tatlo na.
Ariyahan naman tayo
Oh!
Kaya mo?
dyan na yan.
Bag, bag, nariyan mo naman.
Ha?
Nariyan mo naman.
Bon, steady lang, Mon! Oh, ano yan? Trakitok! Oh!
Sniper?
Sniper?
Ito.
Yung kasama namin dyan sa likod, shout out.
Ah, ah, Brad! Baka patikbak na to sa akin. Uy, nabuhay si Coach!
Ay, nabuhay din!
Nabuhay si Coach!
Yun. Woo! Ano to isda? Ay, bandirahan.
Sila sila yan.
Bandirahan niya, no?
Siluy-siluy yan. <laughs> Bandira ng kwan. Ng Blandina. Thank you. Mabuhay din.
Nabuhay din. Ito!
Silay na naman! Ay, hindi.
Aswang! Aswang yung parparo eh.
Aswang.
Ano yan? Ano yan?
Ewan ko kung anong isda to.
Lunga-lunga! <laughs>
Yung ano yan, musang yan.
Musang?
Hindi ka, Brad? Na?
Musang.
Na?
Musang.
Musang? Ay, pusa! <laughs> Ay, malaki ng bunga nga!
Ibang klase ang ano niya.
Eh, mata ba, Brad?
Ito yung kinukuha natin sa ano, no?
Yan.
Sarap to eh.
Ibis ng tae. Ano yan? Tae? Ay, ay, pisin mo pala tiyan niya eh.
Parang wala akong
Ha?
Pisin mo tiyan.
Hindi.
Oh, labas na. Ano yun?
Get out na para sa unahan.
Shout out nga pala.
Shout out pala dyan kay P S G!
Shout out nga pala sa ulihan. Tulog na yata.
<laughs>
Tulog. Tulog na yung mga kasama ko, mga karabas. Ako na lang mga isang gising. Ay, kami dalawa ni Bagwis.
Hindi, sa unahan mo.
Ay, yun lan.
Sarili na lang yan.
Nagsarili. Ano yan? P S G! Oh! Ano yan? Ano? Galanting! Ay! Hanapin ng tatayan mo ya.
Diya, diyaan.
Mga karabas, puro dilaw lang ang huli.
Wala naman kulay?
Oh.
Wala na yung mga kasama ko, mga karabas.
<laughs> Uy, uy.
Tulog-tulog na.
Ano yan? That's a... Pang laban niyo sa bawang ah. Paksiw. <laughs>
Kakarabas.
Tulog-tulog na yung mga kasama ko talaga.
Nga karabas, ulitin ko.
Oh, sub-sub na yung unahan namin, oh.
Grabe no? Pag hindi makabayad sixty liters.
Boss, kiniwan si Siliter, si Kapitan Bayan namin.
Joke lang ka. Joke lang yan ah.
Joke lang yun ka ba? Huminahon ka.
Ano ko?
Ay, sa bagay, nabiyag nila si Kapitan. <laughs> Doon na sa kanila.
Wala, wala kibo-kibo si Kapitan sa kanila.
Mukhang malungkot si Kapitan doon ah. Bawiin natin yan bukas.
Oh! May pitik! In inubos mo na! Ay, ay paano naman kami?
Uy, pitik pa rin.
Kahit maliit, tsaga-tsagaan natin.
Pansiloy. Pansiloy. Ay, bagong style naman. Ay, pansiloy nga.
Kanina kasi ang kawil sa pitan.
Mm.
Ngayon sa unahan.
Ikaw na ba to? Kamauna ka.
<laughs> Uy, ikaw na ba ito? Kamauna ka?
Oh, mga harabas oh. Tama pang prito-prito lang ah.
Oh, ops, ops, how?
Lalay lang.
Up, abante, abante, abante. Oh, minor, minor. Oh, abante, abante.
Lalay lang.
Abante. Abante, abante. Atras mo. Oh, iatras mo. I iatras mo.
Grabe, grabe.
Galaban yan, iatras mo. Oh, yan, oh, yan, sabi ko iatras eh. Oh, abante. Abante.
Grabe.
<laughs> Oh, abante. Up, how, how. Oh. Oh. Up. How.
Hmm?
Ano, Brad? Oh, ups. Ano, fish niya eh?
Oh, dalawa ka, sige.
Oh. Baura sa kasda. Oh, oh. May pitek. Oh.
Yo.
Fire. Ups.
Hmm?
Mm. Oh, last, lagi last. Ito. Dami. Yan. Diyan ka.
Ina.
Ako, isda.
Diyan ka. Oh, dito ako yung pipitek. Oh. Ano dyan?
Sige, yan mo na, hayaan mo na. Isda.
Pipitek, dandanin mo lang sa'yo.
Kung bato to, ito ang pagdusdos niya ganun, no? Oh.
Oh, ano yan? Isda.
Ano yan? Sinabi ko ba to?
Malamang.
Oh, oh, oh.
Oo. Pan.
An.
Aan.
Oh, banan.
Kaya saan?
Aan.
Saan?
Oh.
Lunok.
Ano?
Sinabi ko sa bato, oh.
Ano yan? Ano yan? Ginawit na sa ba to? Baka, yung baka nag-ano dyan eh. Baka na kayo.
Oh. Last, labas ng kawil.
Lunok.
Look, yan na. Walang gas yung ano.
Yun. Aan, mga karabas. Yun, mayroon din. <laughs>
Ano, Brad?
Isda to, isda.
Isda.
Sa dulo ng dulo to.
Na?
Isda. Baka sinabit na sa bato eh.
Sabit na?
Oh.
Oo, oo, oo.
Ganso, ganso!
Ganso!
Ganso! Ganso!
Oh! Wah!
Ah, ganito.
Iba talaga mga veterans. Oh! Talbog ang laway ni Felix J. Ay, laway yung nylon.
Ang ano, ang ano?
<laughs> Talbog ang laway. Ay, nylon pala talsik. Ay! Oh, malaki to kayo.
Malaki na to, malaki rin to.
Oh.
Sumabit lang sa bato.